Nanguli ako at nakapagtaas ng bangka at dito na lang sa tabi nakapag bukas ng aking video.
Pamain binibili sa ano. Ay, nag-uupos siya. Ano ako? Ako wala pamain.
Yan, at magdidiskarga lang ng lambat.
Hindi makakawa ka ng upo kaya hindi naman makita ang ano niya.
Yan. Kasi
Hindi. Nabili ano pamain din hipon saka May yung ipon.
panay ambon-ambon dito sa amin. Yan. Lumabas ng ating araw.
Ay, nag-uupos kami magkatabi.
Yan, magandang morning po sa inyong lahat. O, diyan ka lang. At tatanggal lang isda. Oo, nabigyan ka isda. Ah. Ano gusto mo na isda? Bigyan kita na pating. Gusto mo na pating? O gusto mo na tapas? Ano? Ano gusto mo na isda? Ah, huwag ka lang naiyak. Natanggal pa sila na isda sa lambat. <laughs> Oh, yan mga bro, at nagtatanggal na ng isda sa lambat. Okay, kahit pa paano mayroon.
Kahon.
Kahit pa isa-isa, basta mayroon. Oo, tayo.
Tay.
Tsaka lang.
Oh, bigyan kita isda.
Yan mga bro. Ano uli? Yung labahita ay ano? Yung surahan.
Surahan.
<laughs> Oh, ha? Surahan na naman.
Asugo na.
Oh, sige, sige, kalas, kalas ka.
Torsilyo.
Sige, kalas kas. Sige, umikot yan. Sige. Yan. Sabi sa butot. Yan, yan. Oh, sige, kalas kas. Yan. Dali kang ngipin, kamay.
Parang lagari yan.
Ang nga pa naman.
Ano pa man din
Nasabit sa ibang ngipin ng ganyan. Sa baba. Yan.
Yan, mga namumusit.
Yan.
Sana.
Malaking, ano, ha? Sa malalim, malalaki ang tapas. Sa kabila pala bangka.
Kahapon yata may 6 na kilong huli ng mga yan.
Kasi,
Oo.
Loob.
dami naman nila magkakasama. Dapat lang sila magjakpatan.
Oo.
Malalaki eh.
Malalaking tapas sa lalim.
Para maganda ang partihan.
Lamang lagi si Intik yan ano, kanya eh.
Siyempre, kaya lambat, dalawang parte ko yung yan.
Maganda.
Lambat sa bangka.
Wala na.
Oo, diyan ka lang. Malapit na.
Wala ninyo.
Lang ah.
Ito. Dito sa ano, meron yan.
Ayan,
Yan.
laki na rin ang mukhang oh.
Malaki. Oh, bro. Yan. May kaunting pagtingin na naman. Yan. Ay, naku naman. Oh, bangat bangat.
Aray ko danga.
Oh, sari-sari naman, bro. Ah. Hindi rin mga bro. Yeah. Galing mo para ikot, boss. Oo. Para lang ano, talay.
Sino yung siya naglalambat din eh?
Ah.
Sino yung siya naglalambat din?
Yun, maraming huli yun.
Ha?
Sina intik.
90.
Maraming huli.
Taga saan yun?
Taga Mabini yo.
Ha?
Sina intik manong.
Taga Mabini.
Taga Sulo.
Puta ka naman, taga Mabini. Eh, pasaan pa?
Oh, lagi.
Hinuli mo na ito, hindi mo pinalaki.
Ay, nagpahuli na eh. Oh, kalas-kalas. Oh, pugro mga bro ang ano.
Pangarinta.
Yung paro-parong bukid, oh.
<laughs> Para parang bukid.
Ah, lalaki ng paro-parong bukid. Yan mga bro.
Paro pa.
<laughs>
Ay, dala na lahat.
Parang dagat.
Oh, paro-paro din.
Paro-paro G.
<laughs> Pugro ang paro-paro din. Yes, alright.
Yung pala manlulong pinagdala yung malaking kuwan. Malaking purinarya. Abi rin kami dumating doon, nakakuha na yung apat pa.
Ah.
Panlima kami.
Oh, paro-paro din.
Yung kwarto-kwarto.
Oo.
Tapos na
Magkano ang libing niyan?
Yeah.
Sa 30.
Ayan mga bro, tapos na mag-diskarga ng lambat at yun ang huli. Ilalagay lang sa balde. Ayan. Ayan mga bro, at binili na yung ano. Ayan, dalawang torsilyo.
Yung naisigang lang rin.
Ayos na rin yung sigang.
At may, yeah,
Masigang din ano.
Oo.
may pang bigas-bigas na mga bro.
F, sir.
Ayan.
Thank you.
Binili na yung torsilyo. Yeah.
Lagay na.
Oo, sige, lagyan na. Yeah. Alis na siguro yung barkong malaki. May magtatanggal na ng tali. Yung barko dyan sa Pinusi. Tapos na siguro.
Mabusin. Pakundong. Yan mga bro, at kami pauwi na. Ha? At yaw na sila. Ha? Ito na kung may makikilo. Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Yan. At yan ang naging huli mga bro. Ha? Sari-sari naman tayo. Yan. Yan ang sabi, sari-sari na naman ang huli. Oh, yan. Yung dalawang torsilyo, may bumili na. Yan. Ay, pambigas-bigas na tayo mga bro. Yan mga bro. Laki pag ng 1 kilo. Yung ano, yan.
Tapas.
Tapas at saka ano.
Tingin.
Naklawak na. May tingin. Tapas at saka may ano, nakapiga naman 1 kilo at ari ay pangulam na, pampaksiw. <laughs> Salamat sa Diyos kahit paano meron. Ha? Kape muna tayo mga bro. Wala pang pauli ngayon yung ano, matambaka dito sa aming area. Medyo matagal-tagal ang laban. Wala. Halos araw-araw na umarya ang lambat. Hindi lang makapag-arya pag malakas. Wala, hindi makasalat na matambaka. Isang araw, yun, nakasalat ng alumahan. Sunod na araw, umarya ulit ko, wala na. Timingan lang talagang isda dito sa amin mga bro. Kapag sila'y tumabi, pag natimingan ng umarya, yan, at sila'y nariyan, yan, makabawas. Daan lang ang isda. Bulabog na bulabog na kasi dito sa area na ito. Walang tatagal na. Isda dito, ang isda dito ng mga ano, ang napirmilan dito mga bro, yung mga isdang batuhan. <laughs> Hindi naalis sa batuhan, kay doon man ang eryada nila. Pero yung mga isda na ano, mga sari-saring isda na ano, pag nadaanan ng barko, layas. Paglaglag ng angkla, lipad-lipad sila patakbo palaot. <laughs> Yan ang laban dito. Timingan lang ang isda. Lalo na ang tambaka. Kung marantog ka nga lang sa bangka, eh, laganat na mga yan eh. Yung pa kayang lalaglag ng angkla na ang <laughs> gamit ikadena, kalampag na. <laughs> Bangga-bangga talaga sila sa bato. <laughs> Laganat palaot. Pero pag wala naman na ano mga brong ano, yan, natabi na uli sila. At manginginain yung iba.
Kasi natatanawan nila may ilaw, yung mga ilaw ng barko. Natanawan nila maliwanag, napunta sila at manginginain sa yung mga ibang isda. Kaya natabi rin. Yun. Pag matagal ang barko dyan sa medyo tabi at umariya ka, yan, nakakatiming. Pag umalis na uli, yan, laganat na uli. Takbo na uli palaot. At pag-ikot ng ili, may tagbot pang malalaki. Kasi iilahin yung barko na yung palaot. Di kay. Di man makariya pag may ano, at sa agwahin na lang ng tagbot, pag ialabat mo na kariya dyan, ay, guso-gusobot talaga <laughs> yan. Yung mga basura sa ilalim, mapuno talaga ang lambat. Kaya pag may aalis sa barko, may dadon, may dudoong, wag ka nga ariya. Sigurado yan. Puno talaga yung lambat mo, yung basura sa ilalim. Kaya sabi, makapalamat ang baka sa ilalim ng barko, ay hindi mo rin mahuli kasi pag agwahin ng ilising iyon, ay tatamaan yung lambat, tutumba na. Sabay ang takbo ng isda. Wala rin ano yun kasi dapa ang lambat. Basura ang masabit sa lambat mo. Lambat ko pala. <laughs> Yan, sige mga bro, shout out po sa lahat ng aking mga tagapanood. Yan, ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa inyong paghanap buhay. Yan. At shout out din nga pala sa mga lahat ng mga OFW. Yan. At yung iba na riyan sa iba't ibang bansa na naghahanap buhay at nagtatrabaho. Yan. Shout out sa inyo mga bro at ingat din kayo sa paghahanap buhay at pagtatrabaho dyan. Yan. Sige mga bro, at salamat ulit sa panonood yan. Sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat po sa inyo lahat at sa mga sa mga nagsishare po ng aking video yan. Maraming salamat po sa inyong lahat yan. Sige po, at abang na lang po muli kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat, ingat tayo palagi sa araw-araw. Okay? Alright.